Hindi natin pinalitan guys. Babalik na natin. Na!
Ito nga yung problema namin guys kasi yung tubig namin sobrang hina talaga. Kaya kailangan na talaga niyang bilhan ng gasket. Pero bago po tayo mag-ayos ng ating bomba guys, kailangan muna natin linisan itong ating service kasi meron akong home service massage mamaya pong tanghali after lunch.
Ayan po guys. Magpapalit tayo nitong gasket sa bomba. Kasi ano po siya, loose thread na yata o sira na sa loob. Inaayos natin, gumastos tayo dito pero ganun pa rin. Kaya bumili na tayo ng gasket. Ngayon, pag-aaralan natin kung paano natin ito <laughs> mapasok sa loob. Kasi hindi nga tayo marunong.
Ito guys yung ating papalitan. Gasket daw to guys ang tawag dito. fifty pesos yung bili natin ito. So ito ngayon yung ipapalit natin dito. Tapos ito yung sa loob. Saan ba yun? Yan yung sa loob. Tapos no, ito dito. Tapos ito yung sa i-shoot muna natin to. Yan. Tapos ito, dyan. Tapos ito. Ibabalik lang natin yung dating ano guys. Ito yung pinagsisikip, sinikipan ko kanina. Ito na po yung ating pinalitan guys. Babalik na natin. La! Hirap! Kasi malaki na siya. Hindi na magkasya. Malaki ba? Patay tayo kung malaki to. Bigat. Hindi magkasya. Ay. Tanggal. Hmm. Di kaigo. Dako man siya. Dako man. Di man dako kay wa pa man siya na kuan. I-shoot lagi na.
Hmm. Oh. Wala man po ko'y makaaswat. May ako. Bugat man eh. Asa man ro si Jandib? Jandib!
Deb!
Palayo pag ko, Deb!
Nuno day.
Isa pa ko, Deb. Ako sa ning ko anon. Kani. Ahawira dito li. Hmm, kay babaw. I-straight ninyo.
Ayaw niya kay ma lihok ko.
Isdog pa ko diri. Ah.
Sara ayaw kog siglangas.
Na. Ay, ko ano ha, kay maipit na akong kamot. Sige. Ko ano ra. Abi. Maapit na. Apit na. Di tayo ni kaigo. Gamay man na ang ni imo. Dana. Hmm. Ano pa? Ah, isa pa. Isa pa. Pa. Mapos da. Ah. Sige ma. Sige. Buyan. Ayaw, day! Na, sige.
At sa wakas guys, ito na. Medyo malakas na nga rin yung ating tubig. At saka hindi na mahirap bombahin. Hindi na tayo mahihirapan nito pero medyo malabo pa siya.
Kulang. Kutsara. Uban dagko ng hamal.
Ubos na pala yung paksiw namin guys. Kaya naman si Mateo hindi pa sumabay sa amin kumain kasi yung paborito niyang espada, nagluluto pa siya guys. Tapos nagmamadali na nga ako dahil may home service massage.